Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling may katapangan, na matahimik din para maging maayos ang araw, at laging uunahin na magawa na mapasaya ang mga pamilya, at hindi basta nagbibigay ng pagkakataon sa mga tao na mahilig lang makaisa kaya iiwasan na kagad, at matahimik na araw ang gusto sa buhay, na gumagawa lagi ng kasipagan, at sa trabaho ay una sa kanya ang matatapos sa mga gagawin, hindi nagpapataan sa mga gawain sa trabaho, matapat sa makakausap at ganoon din sa trabaho. Ayaw ng mga usapang lagayan ng pera at tuksuhan ng pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isip, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 21, number 8 at number 34. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa mga gawain sa mga trabaho, at sa tahanan. Ay laging uunawa muna bago magsasalita para walang masasaktan sa mga sinasabi, sa trabaho ay matahimik. Nagagawa ng mga gawain, magtitiyaga para makatapos ng maayos at maaruga sa magulang, na may kahandaan. Laging tumulong, at may ugaling may isang salita, para makakuha ng respeto sa mga kausap, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, dahil ayaw ng may utang na loob, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 20, number 33 at number 8. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May wise na isipan at laging nag-iingat sa mga sinasabi.
at ikikilos para lagi may nagagawang good vibes ng swerte, at laging nasa isipan ang maging masikap sa mga ginagawa sa buhay, sa trabaho ay hindi kayang magpapataan sa mga ginagawa, dahil ang nasa isipan pagmasipag ay kayang umasenso sa pamumuhay, sa tahanan ay laging masaya ang aura para makapag-usap, na masasaya ng laging madaming positive energy ng swerte ang maiipong sa buhay pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 16 at number 14 at number 29. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Madisiplina at hindi kayang tumanggap ng mga suhol.
Na pera mas gusto ang magtrabaho at mahirap para makaipon ng maayos na pera para sa buhay pamilya. Masipag sa trabaho at gagawa ng mas matahimik sa paggawa, may ugaling may katapangan ngayong araw na magagawang ilabas kung dapat na ilabas, sa pagkita ng ibang pera ay parehas ayaw ng may mga kalokohan, at ayaw ng mga usapang may kaberdihan, iiwasan ang mga ganoong tao. Maaruga sa pamilya para sa maayos na kalusugan, maingat sa sinasabi at kinikilos ayaw ng napapahiya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 24, number 19 at number 22. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matapat sa ginagawa sa mga gawain sa trabaho, at laging may matapat na ugali sa hanap buhay dahil gusto ay maging mahaba na may trabaho, at laging inuuna na makagawa ng kasiyahan sa pamilya. Ayaw ng mga usapang mahaba lalo kung walang kaugnayan sa hanap buhay, maaruga sa magulang at sa pamilya. Ayaw lang ng mga usapang may kabastusan, laging may takot gumawa ng may kalokohan dahil may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 15, number 29 at number 17.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at hindi gagawa ng mabilisang gawain, maingat. Ayaw ng pagkakamali sa hanap buhay, at may isang salita. Pag sinabi o naipangako ay gagawin para sa pamilya. Mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa sa gawain, para maging okay ang dapat na magawa at maging masaya, ayaw ng mga usapang suhulan ng pera, o palakasan dahil kamalasan ang kayang makuha sa hinaharap, kaya iiwasan kagad ang ganoong pag-uusap, nang walang pangamba sa pamumuhay, at ayaw ng mga usapang kaberdihan at paligoy-ligoy, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, ipon muna bago paggasta, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 27, number 19 at number 14. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at ayaw nagpapataan sa trabaho, at may kadaliyang pwedeng mainis na magagawang mabilis na magagalit, kaya maingat sa mga ginagawa para hindi makakuha ng pagkainis, at pag may sinabi ay gagawin. Lalo na sa trabaho, kahit may kahirapan ang gawain, ay magtitiyaga para makatapos, para makaunlad sa
Buhay, at makakuha ng pag-asenso sa trabaho, maaruga sa magulang at sa pagkain ng pamilya, para laging maging maayos ang mga kalusugan. Kung pera ay hindi basta nagpapautang, ang perang kinikita ay laging para sa pamilya para sila ay magawang pasayahin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, matipid sa paggasta at paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 24, number 18 at number 42.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masikap sa trabaho at hindi gagawa ng pagpapataan. Sa mga gagawin, laging matapat sa mga ginagawa sa trabaho. At ganoon din sa mga sinasabi, masipag sa hanap buhay. Para mapasaya at laging uunahin ang kasiyahan para sa buhay pamilya, hindi makukuha sa mga suhulan ng pera. Ayaw ng mga ganoong pera dahil mabilis din mawawala. At may takot pa sa karma ng kamalasan, kaya hindi gagawa tumanggap ng suhol na pera. Sa tahanan ay maingat sa mga sinasabi para laging may good energy ng swerte sa mga dapat na magawa sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 17, number 24 at number 6. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masikap sa buhay at may ugaling madisiplina sa mga sinasabi at mga ginagawa, lalo na sa mga pinagkakakitaan, dahil para makaipon lagi ng pera para mapasaya ang kabuhayan, kung gagawa ng trabaho ay hindi mo kayang
Mapaglalakuan dahil wise na matalino, dahil gusto ay makaasenso sa buhay trabaho, may katapangan ang ugali na matahimik kaya ayaw ng mga usapang may kaberdehan at paligoy-ligoy, at hindi gagawa ng problema sa trabaho, may takot mawalan ng pinagkakakitaan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 24, number 36 at number 11.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan sa trabaho ay laging may isipang mapanuri at laging masaya sa mga ginagawa para laging may good vibes ng kasipagan, ng makaipon ng maayos na pera para sa buhay pamilya, laging masinop at maingat lalo na sa pagsasalita, at sa mga gagawin naman sa trabaho ay madisiplina, ayaw ng mga kwentuhan pag gumagawa na ng gawain, at hindi nagtitiwala kagad, lalo na kung pera ang pag-uusapan, maingat sa kinikitang pera, wala sa isipan ang pagseselos, may tiwala sa minamahal, at laging inuuna na mabigyan ng buhay na masaya ang pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 17, number 34 at number 25.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa trabaho, walang sinasayang pagkakataon, basta trabaho ay masipag, nagagawa ng masaya para makatapos ng maayos, kung kikita naman ng pera kahit may kahirapan ay gagawin, at ayaw ng mga kalokohan sa pagkita ng pera, at hindi rin basta magpapautang ng pera para makaiwas sa makakaaway na tao, at ayaw ng mga usapang may kaiabangan, kung sa trabaho ay mas gusto ang mag-isang gagawa, para nang mapanatiling makakatapos ng maayos, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 20, number 36 at number 5. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa pamumuhay at laging inuuna na mabigyan ng kasiyahan sa pamumuhay ang masayang pamilya, na maging maluwag sa ikakabuhay kaya laging masipag sa hanap buhay, sa trabaho ay masinop at ayaw ng mga usapang chismisan, at laging masipag at maingat sa dapat na gawain, may maselang ugali, ayaw ng mga usapang mahaba, at hindi magpapautang ng pera, masinop sa kabuhayan, at nasa isipan na dapat ay laging masipag para makaasenso sa buhay hanggat nasa bata pang edad, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 19, number 14 at number 36.